Di nagtagal, isang bagong system alert ang lumitaw na kumikislap sa kanyang screen. Ito ay isang babala, Abyss Level three hundred fifty. Hindi lang ito isa pang palapag. Mayroong isang matayog na istruktura, isang malaking kolumna, tulad ng isang haligi na humahawak sa mundo. Ang mga higanteng tipak ng lupa ay lumulutang sa paligid nito, konektado tulad ng mga piraso ng isang sirang puzzle. Sa malayo, ang pinakamalaking masa ng lupa ang nakakuha ng kanyang atensyon. Iyon ang kung saan nakaupo ang Eye of the Abyss, nanunood tulad ng ilang nakakatakot na cosmic camera. Bawat level pagkatapos ng una ay nagdadala na ngayon ng mga kakaibang cone-shaped eyes na nakasabit mula sa kalangitan. Lumulutang sila ng nakabaligtad na may mga craters na hugis bulkan na tumataas mula sa lupa sa ibaba. Ang mga makapal na purple beams ay umaabot sa pagitan nila, napapalibutan ng umiikot na itim na enerhiya na mukhang buhay. Humakbang si Bai sa kakaibang bagong kaharian na ito. Ang kanyang unang pag-iisip ay nakatuon sa isang kasanayan na nagdala sa kanya ng malayo. Ang mental worm ay patuloy na isang game changer. Mula nang i-clear ang level two hundred seventy-nine, tatlong beses lamang siyang umurong. Para sa Abyss, iyon ay halos isang milagro, ngunit ang level three hundred fifty ay nagbibigay sa kanya ng masamang pakiramdam. May isang bagay tungkol sa lugar na ito ang pakiramdam ay mas mabigat. Nang matapos ang pag-iisip, isang figure ang lumitaw sa harap. Mabilis itong kinikilala ng sistema. Level three hundred fifty Serpent Demon Lord, World Devourer, Winifred, Level ten. At ang espesyal na panuntunan ay upang makaligtas sa siyam na ulong pagsubok. Ang pagkabigo ay nangangahulugang kamatayan. Siyempre, hindi man lang nakakuha ng isang sandali si Bai upang ay proseso bago lumitaw ang halimaw. Ang malaking ahas ay bumangon tulad ng isang bangungot. Ang katawan nito ay umiikot sa kapangyarihan at siyam na malalaking ulo ang umuugoy sa hangin na parang nagpapakita. Isa sa mga ulo ang dumulas palapit sa kanya, nakangisi na parang nanalo na ito. Gumawa ito ng isang mapagmataas na anunsyo, tinawag ang First Dibs sa pagpatay sa kanya na parang ito ay isang uri ng party game. Ang bagay na ito ay ang ikalawang Diyos, ang maalamat na World Devourer, isang halimaw na may hawak ng kapangyarihan ng walang katapusang gutom. Mabilis na tinanggap ni Bai ang katotohanan. Wala siyang halos alam tungkol sa halimaw na ito. Walang tricks, walang background, walang tunay na plano. Malamang, mamamatay siya ng ilang beses. Ang kutsilyong ulo ng ahas ay lumapit, nagsasalita sa isang malambot, halos flirty na tono. Tiningnan nito si Bai ng may malalaking mata na puno ng pekeng pag-usisa, tinatanong kung anong uri ng pagsubok ang babagay sa kanya. Pagkatapos ay gumawa ito ng isang kakaibang komento tungkol sa kanyang hitsura, tinatanong siya kung siya ang pinakagwapong lalaki sa mga tao. Pinanatili ni Bai ang kanyang straight face at tumugon ng may makinis na pang-akit.
Pinuri niya ang ahas na parang ito ay royalty sa isang beauty contest. Pinuri niya ang makintab na mga kaliskis nito, ang umiilaw na mga mata nito, at maging ang nakakatawang bulaklak na namumulaklak sa ibabaw ng kanyang ulo na parang ito ay isang fashion ingenuity. Ang kanyang mga salita ay tumama sa marka. Ang ikasyam na ulo ay lumiwanag, malinaw na nasiyahan. Ipinahayag nito na pumasa si Bai sa pagsubok ng may flying colors. Tila, ang politeness ay tumalo sa kapangyarihan sa aklat ng ahas. Nagpakita si Bai ng kanyang paggalang at nagpatuloy sa pagganap na tinatawag itong isang lovely lady. Ang ulo ay humajijek, nagtatamasa sa papuri na ito. Pagkatapos ay itinulak nito ang ulo otso upang magising. Ang ulo walong ay bumangon ng mabagal, humihikab. Ang pagsubok na ito ay ang pinakasimple. Nagtanong ito ng isang pangunahing math question, isang bagay na kayang sagutin kahit ng isang dalawang taong gulang. Isang isa dagdag isa na tanong. Sinabi ni Bai ang halata na sagot at tulad nito, pumasa na naman siya. Ang isang ito ay nagpapaalala sa kanya ng Fallen Angel mula sa level two hundred. Ngayon, ang ikapitong ulo ang nagsalita. Ang isang ito ay iba. Tunog na parang may labis itong pag-ibig sa mga bulaklak at bahaghari. Sinasabi nito na hindi ito gusto ng pakikipaglaban at gustong mag-isip ng isang mas mahusay na pagsubok, isang bagay na mapayapa. Ang boses ay lumihis at bago pa ito makapag-isip, pumasok ang mga ulo lima at anim. Pagod na silang maghintay. Ang ulo lima ang unang nagsalita, sinasabing kontrolado nito ang tubig. Tumalon ang ulo anim, sinasabing pinamumunuan nito ang apoy. Pareho silang tunog tulad ng galit na mga kapatid na naniniwala na mas mahusay sila kaysa sa isa. Tinanong ni Bai kung anong uri ng pagsubok ang mayroon sila para sa kanya, ngunit sa halip na isang tamang pagsubok, ang dalawang ulo ay nagsimulang mag-away. Nagreklamo ang ulo lima na ang apoy ay hindi gumagalang sa tubig. Gusto nitong sumang-ayon si Bai na ang apoy ay bobo dahil hindi nito naiintindihan na ang tubig ay madaling makapatay ng apoy. Ang ulo ng apoy ay sumagot, tinawag ang tubig na mahina at nagmamayabang na ang mga apoy ay maaaring masunog ang anumang bagay. Ang argumento ay bumaling sa kanya. Pareho silang nagtanong kay Bai na piliin ang kanyang panig. Karaniwan, gusto nilang malaman kung sino ang tama at sino ang hanggal. Napagtanto ni Bai na hindi lamang ito isang tanong, kundi isang bitag. Isang maling sagot at maaari siyang masunog o malunod. Alam na alam ni Bai na ang parehong pagpipilian ay imposible at walang paraan upang malutas ang dilema na ito. Ang pagkabigo ay nangangahulugan din ng kamatayan. Tumawa ang ulo lima na gustong malaman kung bakit nakatayo lang si Bai doon na tulala. Hindi ba niya naintindihan ang simpleng lohika na ang tubig ay nakakatalo sa apoy? Sa pagdinig nito, sinabi ng ulo anim sa kanya na huwag makinig sa walang kabuluhan ng ulo lima.
Halata na ang apoy ay mas malakas kaysa sa tubig. Bulag ba ang kanyang kapatid? Napagtanto ni Bai na mayroon lamang siyang isang paraan upang sirain ang deadlock na ito, na kung saan ay ang patayin ang isa sa kanila. Inaktibo niya ang kanyang blade form at naglunsad sa ulo lima, umiindayog ng kanyang blade ng ligaw. Madaling iniiwasan ng ulo lima ang mga atake, ngunit talagang nagulat. Ang ulo anim, pantay na nagulat at naguguluhan, nagtanong kung ano ang ginagawa ni Bai. Tinawag ng ulo tatlo ang kanyang dalawang kapatid na retards habang idinagdag ng ulo apat na nagbigay sila kay Bai ng isang dilema. Hindi nakakagulat na gustong putulin ni Bai ang isa sa kanila. Habang tahimik na nag-iisip ang ulo lima sa isyo, ang ulo anim na ay wala pa ring ideya tungkol sa kung anong dilema ang pinag-uusapan ng lahat. Ang kanilang pagsubok ay hindi mahirap sa lahat. Ito ay sa sandaling ito na naintindihan ng ulo lima. Ang mga tanong na tinanong nila ay sa isang paraan na anuman ang sagot na ibinigay ni Bai, siya ay mali. Pagkatapos ng paliwanag na ito, sa wakas, naintindihan ng ulo anim, nag-iwan kay Bai na walang imek at hindi mapakali. Gayunpaman, dahil walang tamang sagot ng walang maling pagsagot sa isa, ang dalawa ay nagpasa kay Bai para sa kanilang pagsubok, ngunit gusto pa rin nilang malaman kung sino ang inisip ni Bai na mas malakas. Hindi makapaniwala, nagtaka si Bai kung paanong ang World Devourer ay maaaring kumilos ng parang bata at pabago-bago. Gayunpaman, hindi siya mahuhulog para sa halata na bitag na ito. Sinabi ni Bai sa dalawa na dahil nagmamalasakit sila ng labis tungkol sa lakas at kahinaan, hindi ba sila kailanman nagpaligsahan laban sa isa't isa? Hindi man lang, sagot ng ulo lima. Pagkatapos ng lahat, sila ay isang entity. Kaya kung makipagkumpetensya sila sa kanilang sarili ng pisikal, kung gayon hindi ba yun katulad ng paggawa ng pagpapakamatay? Sumang-ayon ang ulo anim, idinagdag na kung hindi dahil sa tumpak na dahilan na ito, susunugan na sana niya ang ulo lima sa abo matagal na. Sa pagdinig nito, tumawa ang ulo lima sa ganoong walang kabuluhan. Ako ang magiging pinatuyo na parang isang tuyong ahas. Iminungkahi ni Bai na ang kasalukuyang sitwasyon ay isang magandang oportunidad. Dumating sila sa pagsubok bilang mga projections lamang. Kaya bakit hindi nila ibigay ang lahat at makipagkumpetensya? Iyon ay mas mahusay kaysa sa pagtatanong sa kanya ng isang tao lamang. At pagkatapos ng lahat, hindi siya masyadong alam tungkol sa kanila. Sumang-ayon ang ulo lima kay Bai. Ito ang perpektong oportunidad upang turuan ang kanyang kapatid ng isang aralin. Sumagot ang ulo anim, umaasa na pagkatapos na matalo ang ulo lima, matututo siyang gumalang sa kung sino ang mas malakas. Bago mag-engage ang dalawa, sinabi ng ulo isa sa kanila na putulin na ito. Maaari silang lumaban pagkatapos ng pagsubok ay tapos na. Agad na sumang-ayon ang dalawa sa kanilang kuya. Ang susunod ay ang ulo apat na nagsabi na ang kanyang pagsubok ay medyo simple.
Siya ay ipinanganak sa loob ng universo, gumagala sa gitna ng mga bituin. Kaya bago magsimula ang Universal Wheel at ang pagsubok, hindi pa siya nakapunta sa Blue Star. Gusto ng ulo apat na sabihin sa kanya ni Bai ang isang kwento o ilang kasaysayan tungkol sa Blue Star. Sa pagdinig nito, yusisa ang ulo pito. Gusto niyang malaman kung may alam si Bai ng anumang magandang tanawin o masarap na pagkain sa Blue Star. Ang sagot ni Bai ay maaaring ituring na isang pas sa kanyang pagsubok. Tahimik si Bai sandali, walang imik. Ang ulo dalawa, Yuzi din, ay nagsabi na madalas niyang pinag-iisipan kung ang mga tao ay may anumang sikat na thinkers o philosophers. Kung mayroon sila, dapat sabihin sa kanya ni Bai ang tungkol sa kanilang mga kaisipan at ipapasa rin siya. Nagalit ang ulo tatlo pagkatapos ng ilang sandali. Seryoso, nagkakaroon ba tayo ng isang freaking chat conference? Gaano katagal tatagal ang pagsubok ng ulo apat? Ang ulo tatlong ay walang pasensya upang makinig sa kanila na nagraramble tungkol sa boring stuff, kaya siya ang mauuna. Binuksan ng ulo tatlo ang kanyang bibig, nag-condense ng isang madilim na void sphere na napapalibutan ng isang purple glow. Ito ang unang kasanayan na nilikha niya pagkatapos na maabot ang level ten at makuha ang kapangyarihan ng Devourer. Sinabi niya kay Bai na ihanda ang kanyang sarili upang umiwas o kunin ito head-on. Sa pagkakita nito, namangha si Bai na ang ulo tatlong ay maaari nang lumikha ng kanyang sariling kasanayan sa level ten. Hindi nakakagulat na siya ay isang Diyos. Gayunpaman, pinili ni Bai ang huli, nagpapasya na harangan ang atake sa kanyang telekinesis. Pagkatapos ng lahat, ang bilis ng paglipad ng kasanayan ay mabagal. Ang devouring range ay asterisk asterisk limitado asterisk, ngunit ang suction power ay napakalaki. Habang ang suction ay tumitindi, nagtaka siya kung kaya niya talagang harangan ang kapangyarihan ng devouring bomb. Ito ay mas malakas kaysa sa kanyang blacklight virus na maaari lamang lamunin ang laman at dugo. Ininform ng ulo tatlo si Bai na ang atake ay ang initial version ng devouring bomb at ito ay limitado asterisk sa level ten. Kaya mong harangan ito, sabi niya. Agad na inaktibo ni Bai ang kanyang shield habang ang atake ay dahan-dahang lumalapit. At tila, dahan-dahan siyang umaatres kasabay ng bilis ng kasanayan, sinusubukang gamitin ang kanyang regenerating ability upang pakainin ang kasanayan. Ito ay dahil kaya niyang sabihin na ang devouring ng kasanayan ay may asterisk asterisk limit. Gayunpaman, sa sandaling maabot ng devouring energy ang kanyang limit, ang kasanayan ay sasabog.
Ang mismong sandali na sinabi ito ng ulo tatlo, ang madilim na void ay nag-crack, inalarma si Bai. At bago siya makapag-react, isang nakakabinging boom ang tumunog habang ang devouring bomb ay sumabog na may pinsala na tatlong beses ang enerhiya na inaabsorb nito. Nagulat at medyo hindi makapaniwala ang ulo siyam na ang kanyang ikatlong kapatid ay talagang pinasabog si Bai. At ang ikapitong kapatid, palaging ang taong mapagmahal sa kapayapaan, hindi makatiis na makita ang ganoong duguan na gulo, kaya tumalikod siya. Ngunit sa gitna ng maalikabok na aftermath, ang mga ubo ni Bai ay maririnig, kinukumpirma na buhay pa rin siya. Ang kanyang figure ay lumitaw ilang segundo pagkatapos, at habang ang kanyang status ay near restore, swerte siya na bagaman ang pagsabog ay malakas, hindi ito sapat upang patayin siya. Humanga ang ulo tatlo na ang tao ay nakaligtas at walang galos. Agad siyang sinubukan na maglunsad ng isang pangalawang atake, na kung saan ay ang improved version ng una. Ngunit swerte, pinigilan siya ng ulo dalawa, nagpapaalala sa kanya na ang kanyang pagsubok ay tapos na, kaya dapat siyang tumigil sa paglalaro. Nagmumura, dismayado ang ulo tatlo na hindi niya ginamit ang improved version sa kanyang unang pagsubok. Nang turn na ng ulo dalawa, gusto niyang sabihin sa kanya ni Bai ang tungkol sa philosophy ng mga tao. Nang marinig ito ng ulo apat at pito, agad silang naintriga at gusto ring malaman. Sa pagdinig nito, kitang-kita na nag-relax si Bai. Pagkatapos ng lahat, ang pagsubok ay simple. Ngunit pagkatapos ng ilang sandali ng pagkukwento, natagpuan ng ulo dalawa ang human philosophy na medyo interesante. Pumasa si Bai sa kanyang pagsubok. Pumasa rin ang ulo apat at pito sa kanya. At ngayon, ang pangwakas na pagsubok na lamang ang natitira. Hindi inaasahan, sinabi ng ulo isa na hindi niya talaga gustong subukan si Bai, ngunit ang kanyang mga kapatid na ulo anim at ulo limang ay gusto pa ring mag-all out upang ayusin ang score. Kung makakaligtas si Bai hanggang sa magpasya ang dalawa sa kinalabasan, ituturing niya iyon bilang pagpasa sa kanyang pagsubok. Agad na sumang-ayon si Bai, isang tuso ng ngiti ang nakabitin sa kanyang mga labi. Alam mo, ang palapag ay napakalawak, kaya hindi magiging problema upang magtago lang ng mas malayo mula sa laban. Alam ni Bai na ang siyam na pagsubok na ito ay malinaw na rig na kahit isang bulag na tao ay maaaring makita ito. Ang World Devourer ba ay masyadong tamad upang magbigay ng anumang effort? O may iba pang konspirasyon na naglalaro? Ang pagkatalo ni Ulo Lima at ang Wolf God sa three hundred fiftieth floor ng Abyss, ang mga ulo ng ahas ay malalim sa usapan. Lumabas na ang ulo limang ay nagawang talunin ang ulo anim sa kanilang pinakabagong kompetisyon. Malakas na tumawa ang ulo lima, nagtatamasa sa tagumpay. Bumaling ito sa ulo anim, nagmamayabang, tinatanong kung sa wakas ay nakumbinsi na ito ng superiority nito.
Ang ulo anim, malinaw na hindi natutuwa tungkol sa pagkatalo, binabalewala ito. Bumulong ito tungkol sa kung paanong ang ulo lima sa level ten na tumalo sa ulo anim sa parehong level ay hindi talaga nangangahulugang marami. Pareho silang bata noon at ang ulo anim na ay hindi lang matanggap ang pagkawala. Patuloy na nang-aasar ang ulo lima, tinatawanan ito ng may sarcastic na mga puna. Sinasabi nito na marahil ang level nito ay hindi sapat na mataas o marahil ang kapaligiran ay masama o marahil ay hindi lang ito sapat na gising sa oras na iyon. Bawat palusot na may isip ay itinatapon. Para bang hindi mapigilan ng ulo lima na ipagmalaki ito.
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.